Hello guys, magandang buhay. Susubukan kong magtubero dito sa aming lababo sa labas. Nagbabara eh. Ayan. Kasi tumatagas na siya, oh. Tumatagas siya pagka ano, putol na kasi yung ano, tubo. Ayan guys, luma na siya kaya papalitan na natin. Palitan natin ng medyo maganda-ganda. Masyado yata mahaba. Ayun. So ayan, nakabit ko na. Na-clip lang. Clip lang siya, clip. Subukan natin kung hindi na siya tatagas. So ayun. Lumalabas na siya. Ayan. Okay na, naikabit na natin. Ayan. Thank you guys for watching. Pwede na tayong maghugas dito sa ating labas na lababo. Bye guys, see you again. Thank you for watching.